Patakin mo.
Hmm?
Patakin mo.
Mhm. Aray ko, putik. Tao! Si Amino. Pabagal-bagal.
Eh, bandang kanan mo. Kanan.
Ganyan? Baka bigla may dumaan eh.
Okay,
Saan tayo magpa-parking?
wala mga parking dito.
Hindi pa yata naliligo.
Saan para parking yan, madam? Ay, po.
Sabi ko sa'yo, maligo ka.
Nakapangalakal ako. Sige, busy.
Kasi, hindi tayo pwede pumasok dito, may dala ka pang plastic. Diba?
Oo nga, sabi ko nga sa tropa ko, nadaan ba rito?
Ah, makinig na rin ah.
Sabi niya, kanina lang eh. Nadaan ba kayo doon? Sabi ko, kanina pa ako din eh.
O, di ba sabi ko sa'yo, kanina pa yan eh.
Init lang oh, di na ako makapag...
Oh.
Ang tagal kasi ni Mino.
O, si Mino, sisihin mo. Si Mino ang matagal.
Ano kasi hindi ako loob. Ay,
Ay!
tumalon pa.
Ano, maghanap tayong park.
Saan ba tayo?
Ano? Eh, paano to?
Hintayin mo kami, magpa-park na kami. Sumama ka, gusto mo?
Sige, sige.
Hindi, paano yan?
O, hintayin niyo yun dito. Ha?
Dito na tayo.
Hindi, paano nga ito?
Saan ba tayo pupunta?
Ano ba gagawin?
Papasok tayo, kakain tayo.
Baka,
Ako bahala sa gwardiya. Sige, sagot ko.
hindi, tayo mo maubos yung tao dyan.
Ako. Hindi mo maubos yung tao.
Parking. Papark lang kami.
Ikaw ba yung gwardiya niya?
Tangina mo kasi di ka kasi naligo eh.
Sabi kasi mali.
Mabilis na ako dyan.
Tara, park na tayo dito.
Mabilis na ako kanina eh. Ito mamaya, walang tagal.
Baka ito, nakakayamot din to kausap eh.
Bebis ka ba?
Ha?
Wala ka pang ibang damit. Kahit,
Wala doon, hindi pa natin dito agad eh.
dapat pala nagdala ka.
Sandali. Lakas ng kaibigan ko eh.
Wala pa namang ukay-ukay dito na.
Kaya nga, dapat pala tinawag mo muna.
Hindi, meron dyan, oh. Sino? Yan dyan?
Sila, makapag ano to.
Oo nga, no?